Oh, gwapa, oh. Nangunguha. And then we will try also.
Alright, so good morning, good morning everyone. Welcome to my vlog and welcome to Quest ni Timoy. For today's video guys is gagala po tayo sa lugar ng aking ina. Kasama po ng aking asawa. Collab po kami ngayon ni Cordappias Adventure and et cetera. So pupunta po kami doon sa bahay ng aking ina para bisitahin siya kung kamusta na dahil matagal na po kami hindi nagkita at matagal na rin hindi sila nag-usap ng aking asawa. So pupuntahan po namin siya at bibisitahan. Yung lugar niya pala ay nasa Barangay Lacaron, Sibalom, Antique. Tapos malayo pa po sa barangay. Kaya pupuntahan po natin siya at bibisitahin doon. So, arat na, samahan po ninyo kami. So, let's go. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Alright!
It's me, it's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me. It's me, it's me, it's real me.
So, ayan na guys, bali didiretso na po tayo sa lugar ng aking ina. Bali galing pa po kami sa San Jose, medyo may kalayuan, mga 20 kilometers din. Bali nagmotor po tayo. And then iniwanan po namin yung aming motor dun sa barangay. And then naglakad pa po kami. Tapos medyo challenging din yung daan natin dahil yung daraanan, bali dinadaanan din po siya ng tubig pag tag-ulan. Kung tag-init, okay siya, pero pag tag-ulan, bali dinadaanan din ng tubig. Tapos nakita nyo kanina, bali doon din dumadaan yung mga kalabaw at yung mga tawag doon, karosa na may lulan na mga, kuwan, mga produkto nila mula sa bukirin. And then, dadaan po tayo sa napakagandang tulay na ito. And then, maglalakad po tayo sa Pilapil. Mga almost mga a kilometer din yung ating lalakarin papunta doon. Ayan, nakikita natin na medyo nahihirapan din yung aking misis sa paglalakad dyan kasi medyo madulas yung daan. Ingat-ingat siya dahil pag madulas siya, sigurado mahagilap talaga siya ng camera. Kaya ayan, tingnan mo. Bali, ingat na ingat siya. And then nakikita natin sa kalayuan guys yung bundok. So makikita nyo dyan yung bukirin namin. Malayo pa. Malayo yung bukirin namin. Tapos andun yung bukirin namin. Pero hindi po tayo pupunta dyan. Dito lang po tayo sa malapit, sa spot po ng aking ina. So tara, samahan ninyo kami. Let's enjoy yung paglalakad po dito sa Pilapil. Then titingnan natin, papanoorin natin kung paano madudulas yung asawa ko dyan. O madudulas ba? At kung paano din ako madudulas dyan. So, ayan guys, nakikita ninyo, no, yung may tubig na yan, hindi po yan kanal, kundi kalsada po yan na dinadaanan din po ng tubig ulan o ng tubig pag tag-ulan. So, arat na guys, let's enjoy strolling with my wife or with us. So, let's go!
So, malapit na lang tayo, guys. Oh.
Dumadaan tayo ngayon sa pilapil. Maputik na pilapil. Yan yung kalsada nila. Ayun. Yung dumadaan, tubig na. Oh. Yan yung kalsada nila. Oh. Dinadaan ng tubig. Okay. Malapit na po tayo. Mga 1 kilometro na lang. Okay, stay tuned lang. Update you later. Ayan, malapit na po tayo. Ha? Rayo, reklamo rin, rayo daw. Yun, yung misis ko. Yun, malapit na daw kami. Maganda dito, guys. Feel mo talaga yung kwan, yung relaxing na samyo ng hangin. Ayun. Yan, guys. Nature feels na tayo ngayon. Ganda dito. Yan. Oh, tingnan mo. Nagba-vlog din siya dun, oh. Oh, ayun, oh. Nagba-vlog din siya, oh. Oh, baka makita ninyo, makapareho na kami ng content. Yun. Ganda kasi ng lugar, eh. Una lang dyan. Saan lang kami. Una na yung kwan, yung kapatid ko. Meron kasing problema yun sa kwan, sa tuhod, nadisgrasya sila, guys. Sa motor. Natumba yung kwan. Natumba yung motor. Lulan-lulan sila. Kasi yung kwan, nahulog sila sa gutter. Nahulog sa shoulder. Tapos nung binalik niya yung motor niya, yung sa hulihan na gulong, ayun, nadulas. Kaya nadiskaril sila. Malapit na po tayo. Malapit na, malapit na po. Yan.
Hindi na ako magi.
So, ayan guys, sabi ko kanina, malapit na po tayo. Ito yung kanilang lugar, ito yung lugar ng aking ina. Bali, sa bukirin po sila, malayo sa barangay. Pero tingnan niyo po guys, sobrang napaka-relaxing yung tanawin. Sobrang napakaganda po ng lugar na tinatamasa po nila. And then dito guys, bali napatigil po tayo saglit gawa ng meron tayong nakita na isang puno na hitik-hitik sa bunga at yung bunga niya ay pwedeng makain. Tapos naunahan na po ako ng aking asawa, ayun. Yum! Yun. Yum, yum. Yes.
May mainog na yung
Nung elementary pa ako, nangunguha ako nito tapos barter ko ng pan, barter ko ng papel. Nakaranas ka ba nito? Barter ko to ng papel.
Ako kay tilaw. Yung lasa nito is maasim. Tapos yung kulay, kuan, yung kulay ube, matamis siya na manamis-tamis siya na maasim. Ayan, guys, oh. Oh, yung dalaga dyan, oh. Oh, gwapa, oh. Nangunguha. And then we will try also to
pick something na din kakainin natin. Tapos may gulay na konti.
Tingnan niyo ang ganda ng lugar, oh. Oh, tingnan niyo, ang ganda ng lugar, oh. Ano ngaran na kara?
Inyam. Inyam yung tawag sa amin. Sarap din. Ay, yung ano, yung hinog niya. Matamis siya. Daw lumboy ba sa puno? <laughs> Daw lumboy.
Pick something. Pick something. Kainin mo. Anong lasa?
Medyo maasim siya.
Tapos?
Matigas na yung mata. Gargamo. Sarap.
Diretso na tayo. Malapit na lang tayo. Malapit na lang. Tapos may baka dito, guys, sa daraanan. Yan. Yan. Ganda talaga ng lugar. Malapit na po tayo. Yan. Tapos may lumboy, may duhat, guys, oh. May duhat. Okay. Malapit na po tayo. Sabi ng misis ko, sana tagbunga ng duhat. Kasi may plano siya <laughs> manguha ng bunga ng duhat.
Excited siya. Gusto niya makita si biyenan. Super ganda talaga ng lugar, guys. Malapit na po tayo. Nauna na si Misis. Agoy! Nadulas ako. Malapit na po tayo. Ayan. Malapit na po tayo. Malapit na po tayo. Malapit na po tayo. Ayun. Di, wag dyan. Diyan. And then, welcome sa baluarte ng aking ina. Yan, nanglaba pa eh. May mga aso siya dito. Nadulas ako. Meron siyang piggery, guys.
Amo dya ginalagaan
mo na? So, andito na po tayo. May mga nag-welcome sa atin na mga aso. Ayan. Ayan na siya. Naglaba pa siya, oh. Ayan. Matagal ko hindi nakapunta dito. Nung last kong pumunta, May yata yun. Okay. So, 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 so. Nanay? How are you, mother? So, ito guys yung lugar ng aking mother. Yung bunso namin, Junjun. Tapos ito yung kanyang munting bahay, munting tahanan. Ganun talaga guys, kasi mahirap lang po kami. Ayan. So,
Ano Na ano, section do ba yun?
hi, mother.
Naga-ano.
Ano ginabulong mo, nanay?
Ang kwan eh, ang amoxicillin ginpudpod ko. Butangan kang linaga nga bayabas kag ihaplit. Kay amo ra nanggan. May mga petroleum ko nga ginabutang.
So, ayan guys, pagkatapos ng mahabang paglalakad sa pilapil at maging sa maputik na daan, nakarating na din tayo dito sa spot ng aking ina. Pasalamat po kami dahil okay lang po siya at nasa magandang kalagayan. So hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood. God bless you po. Bye-bye.